Kung may sampu kang itlog at mababa sa pito ang nabubuong egg embryo sa ikapitong araw ng iyong pag-candle, ito ang mga bagay na dapat mong iwasan. Texture ng egg. Kung rough na ang egg, senyales ito na matagal na ang itlog. Ang bagong itlog kasi ay madulas pa ang kanyang mga shells. Kung napansin mo na rough na ito, pwede na itong itabi at wag nang ipasok pa sa incubator. Kasi makakahawa lang ito kung sakaling sira na ito. Pangalawa, yung crack. Kung napansin mo na may crack ang egg, wag na itong i-incubate, siguradong hindi naman ito mabubuo. Yung crack na egg, magkakaroon yun ng bacteria na mabubulok. Kapag pinasok mo sa incubator, makakahawa din. Kaya wag na wag mo nang gagawin. Pangatlo, unusual size. Kapag napansin mo na ang egg ay may unusual size, sobrang liit, sobrang laki, madalas sa madalas, napakataas ang porsyento, hindi ito mabubuo. Pang-apat, smell. Kapag inamoy mo ang itlog na may mabaho ng amoy, huwag mo na itong ipasok. Ibig sabihin, may bakterya nang nabuo sa loob ng itlog. Kaya huwag mo nang ipasok. Makakahawa din ito. Yan ang apat na dapat mong tandaan sa day zero. Ang susunod naman ay ang dapat mong tandaan from day one to five. Ang una mong dapat iwasan ay ang maalog ang itlog ng malakas. Mapapansin mo kapag mag-candle ka sa ikapitong araw, ang itim sa loob na namumuo. Senyales ito na naalog ng malakas ang itlog. Ang mga dahilan nito ay ang pag-transport natin from our manukan going to incubator o kaya pag-transport natin sa binilhan natin ng mga itlog papunta sa bahay para incubate natin. So kaya dapat kung pwede dahan-dahan lang. Kung ito transport naman natin ito ay ilagay natin doon sa bag, lagyan ng maayos na clothing para hindi siya maalog ng malakas. Ang pangalawang dahilan kung bakit hindi nabubuo ang embryo sa loob ng egg during the incubation process from one to five days ay ang biglaang pagtaas ng temperatura. Ang blood ring na makikita mo sa itlog ay senyales na ito ay nasunog sa sobrang init. Naluto na siya. Madalas sa madalas ang dahilan nito ay ang ating source of heat o ang bumbilya na lagpas twenty-five watts. Kaya ang magandang gawin nito ay gumamit ka ng twenty-five watts or ten watts sa iyong incubator. Kung maliit lang naman ang iyong incubator, gumamit lang ng ten watts. Huwag nang gumamit ng twenty-five watts. Pero kung malaki-laki tulad ng ref, pwede nang gamitin ang twenty-five watts. Kung marami namang butas, mas magandang gumamit ng twenty-five watts. Pero huwag ka nang gagamit ng forty watts.
Ang ikatlong dahilan kung bakit hindi nabubuo ang itlog ay ang egg turning. Ang egg turning talaga ay isang magandang proseso para siguraduhin hindi mag-i-stick ang embryo sa eggshell nito. Subalit, madalas sa madalas, ang pag-turn natin ng egg, especially during manual process or manual incubation, ay eto mismo yung nagiging dahilan kung bakit nasisira yung embryo sa loob ng egg. Alalahanin natin na napaka-sensitive pa ng egg during the process of incubation. Well, balikan natin yung pag-stick ng egg, ng egg embryo sa eggshell. Ang pag-stick kasi ay dahil yan sa hindi balanse na init sa paligid ng itlog. So ano yung mga dapat nating gawin? Number one, mas magandang may air and heat na umiikot sa paligid ng itlog. Mas maganda nakaangat ang itlog. Pangalawa, iwasan pa rin ang biglaang pagtaas ng temperatura. Okay lang na biglaang pagbaba. Natural yan kapag magbubukas tayo. Pero pag biglang tataas yan, ito ay nagko-cause ng sobrang init at nasusunog yung itlog. Pangatlo, kapag masyadong malapit ang source of heat sa itlog, nasisira din ito. Kahit anong turn mo, kahit anong turn mo, kapag napakalapit ng heat, eh masusunog at mag-i-stick talaga yung embryo doon sa eggshell. Pang-apat, ang paggamit ng fan ay magandang practice para maiwasan ang mga to. At ang paggamit din ng tamang bumbilya. Ang pag-produce ng heat ng paunti-unti hanggang maabot ang thirty-seven point five degrees Celsius ay napakagandang paraan kesa sa mga biglaang pagtaas. Ang pahigang itlog kasi ang dahilan kung bakit hindi balanse ang heat distribution sa paligid ng itlog. Dahilan ito para hindi ma-develop yung embryo sa loob nito. Kapag kinandle mo siya, mapapansin mo sa paligid ay merong blood ring. Ibig sabihin niyan, namatay ang itlog during the incubation process. So ano ang mga dapat natin gawin? Number one, siguraduhin natin na merong heat sa taas at heat sa ilalim. So balance dapat yung heat distribution. Pangalawa, dapat kung manual man ito at nasa baba yung egg, kailangang patayo itong aayusin. Dapat yung air socket ay nasa taas o yung air cell at yung patulis naman na part ng egg ay nasa baba.
Ang panlima, naka-stuck lang sa isang location. Alam mo ba na dapat i-practice natin na ilipat ng location ang mga itlog, hindi lang sa isang area doon lang natin siya i-turn. Kailangan ilipat natin siya from one location to another location kahit one inch lang yung layo. Bakit? Kung mapapansin mo kasi, kahit ilagay mo yung kamay mo sa loob ng incubator, hindi equal yung heat doon sa paligid niya. So dahil doon, may mga egg na hindi nakakatanggap ng proper heat, amount of heat na para ma-develop siya. Kaya dapat kailangan natin siyang ilipat kahit once a day. Kahit hindi na natin i-turn yung egg, ilipat lang natin siya. Napakagandang practice niyan from day one to five.
Sa lahat ng ating viewers, isang hit naman dyan ng like and subscribe button ng Silid Manukan. Ito'y isang malaking kagalakan. God bless everyone! Thanks for watching and see you on my next video.